Kabanata 58. Ang Young Lady ng Novastar Organization. Natigilan si Andrew. Wala akong ginawang masama sa Novastar Organization. Anong kailangan niyo? Kitang-kitang nag-iingat siya, at bakas ang takot sa mga mata niya. Ang Novastar Organization ay ang pangunahing pangkat ng Band Askar, na kilala sa maraming malalakas na miyembro nila. Ang pinuno nila ay isa sa pinakamahusay sa mundo. Hindi lang iyon, hindi niya kayang labanan si Elena. Si Elena ang pinakabukod-tanging henyo na sinanay ng Novastar Organization sa nakalipas na daang taon. Isa na siyang kilalang eksperto sa murang edad. Hula ng maraming tao na nakapasok na siya sa Grandmaster Realm. Wala lang ang Shadow Tiger kumpara sa kanila. Mr. Andrew, hindi mo kailangang natakot. Wala akong binabalak na masama, nakangiting sabi ni Elena. Bakit ka nandito? Maingat na tanong ni Andrew. Nandito ako para mag-propose ng collaboration sa iyo, Mr. Andrew. Ipinahayag ni Elena ang intensyon niya. MS Spark, binibiro mo yata ako. Kasapi ng Supreme Nexus ang Shadow Tiger. Kalaban kami ng Novastar Organization. Sumanghal si Andrew. Hindi siya naniwala sa ni isang salita niya. Masiglang ngumiti si Elena. Ang Shadow Tiger Group ay isang minor branch lamang ng Frost Claw, at walang pakialam sa inyo ang Supreme One. Kung hindi, hindi niya papahirapan ng ganito ang anak mo. Nakaramdam ng hiya si Kiran. Hiniling niyang maglaho na lang siya. Sumanghal si Andrew. Karapat-dapat lang yan sa kanya dahil sinubukan niyang bastusan ang asawa ng Supreme One. At nararapat lang ba sa'yong putulin mo ang kamay mo? Tanong ni Elena. Oo. Kasalanan kong binangga ko ang isang taong hindi ko dapat binangga, sabi ni Andrew nang may naiinis na ekspresyon. Napangisi si Elena. Mr. Miller, hindi yan ang tunay na iniisip mo, di ba? Kinapin ang kay sa isa mong anak na lalaki, na tumapos sa linya ng pamilya mo. Hindi ako naniniwalang hindi ka nagtatanim ng anumang sama ng loob. MS Spark, hindi mo kailangang gumawa ng hidwaan sa amin. Hindi ko tatraderin ang Supreme One. Kung wala ka ng ibang sasabihin, umalis ka na. Magpapanggap akong hindi ka nagpunta ngayon. Sinabihan siya ni Andrew na umalis. Ang totoo, medyo kumbinsido siya. Gayunpaman, wala siyang lakas ng loob na ipagkanulo ang Supreme One. Hindi umalis si Elena at sa halip ay umupo na lang. Mr. Andrew, papayuhan kitang pag-isipan mo tong muli. Alam na alam mo ang lakas ng Novastar Organization, na maihahambing sa Supreme Nexus.
Ang pakikipagsosyo sa amin ay hindi lang nag-aalok ng paghihiganti kundi pati na rin malalaking benepisyo. Dad, huwag kang magdalawang isip. Bilisan mo at umoo ka na. Kinakabahan si Kiran. Lalo na't ito na lang ang pag-asa niyang makapaghiganti. Ayaw niyang palampasin ito. Matapos ang matagal na pagdadalawang isip, tumingin si Andrew kay Elena. Makikipagtulungan ako, ngunit sa isang kondisyon. Magpatuloy ka. Pagkatapos pabagsakin ang Supreme One, ibigay mo sa akin si Lilian, ang kasuklam-suklam na babaeng yon, mabangis na sabi ni Andrew. Walang problema. Sige. Pumayag naman si Elena. Pagkatapos ay isiniwalat ni Elena ang plano niya. Lihim na nabigla si Andrew nang marinig iyon. Tuso at walang awa talaga si Elena gaya ng sabi-sabi. Ang metikulosong plano niya ay tiyak na malilinlang ang walang kaalam-alam. Matapos magkasundo sa mga kondisyon, umalis si Elena at ang mga tauhan niya. Noon lang lumabas ng opisina sina Andrew at Kiran. Pareho silang pinagpawisan ng malamig. Nakita nila ang isang dosenang mga tauhan ng Shadow Tiger na nakahandusay sa buong koridor. Nagmadali silang bumaba at laking gulat nila nang makitang tulog silang lahat. Halatang nabiktima sila ng napakalakas na gamot. Nakahinga ng maluwag si Andrew. Maswerte siyang pinili niyang makipagtulungan. Kung hindi, pinatay na siya ni Elena ng parang langgam. Kalmado ang mga sumunod na araw. Si Sebastian, bukod sa pagmamaneho kay Lilian papunta at pabalik sa trabaho, ay mahigpit na binabantayan ng Novistar Organization. Ngayong wala na si Finn, malamang ay magpapahinga muna ang Dragonheart. Gayunpaman, hindi pagkilos ng Novistar Organization ay bumagabag sa kanya. Sa araw na iyon, sinundo ni Sebastian si Lilian mula sa trabaho gaya ng dati. Ayoko pang umuwi. May meeting pa ako. Pwede mo ba akong ihatid doon? Tanong ni Lilian pagkasakay sa sasakyan. Saan? Tanong ni Sebastian habang pinaandar ang sasakyan. Sa Southmont Cafe, sabi ni Lilian. Bakit sa liblib na lugar? Bahagyang kumunot ang noo ni Sebastian. Narinig na niya ang tungkol sa Southmont Cafe, na matatagpuan sa Timog. Isa itong tahimik na lugar na bihirang puntahan. Sa katunayan, walang masyadong customer doon. Ang pangunahing atraksyon nito ay ang tahimik at tagong kapaligiran nito, Hano. Kasama ng matibay na seguridad nito. Ito ay pagmamay-ari ng Shadow Tiger Group. Walang nang ahas na pumunta roon para manggulo. Ang taong iyon ay isang potensyal na partner na pinakilala ni Mr. Miller, kaya nagpasya kaming magkita sa kafe niya, paliwanag ni Lilian.
Kabanata 59. Isang partner. Oo. Ang Skylink Corporation Project ay nangangailangan ng malaking pamumuhunan, at ang aming kumpanya ay nahaharap sa ilang mga isyu sa pagkatubig. Kailangan naming makahanap ng isang makapangyarihang kasosyo. Talaga. Hindi man lang lalampas sa 3 bilyong dolyar ang puhunan ng proyekto. Hindi ba ang pamilyang Smith ang pinakamayaman sa Ravenview City? Hindi ba nila ito kayang bayaran? Tanong ni Sebastian. Mapait na ngumiti si Lilian. Mukha mang maunlad ang pamilya Smith, ngunit humihina kami sa loob. Tulad ng alam mo, ang aming pangunahing negosyo ay sa real estate, na nagdurusa ng mga pagkalugi sa loob ng maraming taon. Kung magpapatuloy ito, maaari kaming mabangkarot sa loob ng ilang taon. Iyon ang dahilan kung bakit ako ay desperado na masecure ang proyekto ng Skylink Corporation upang gawing kita ang mga pagkalugi. Tumango si Sebastian nang mamulat siya sa realisasyon. Makalipas ang kalahating oras, nakarating na sila sa Southmont Cafe. Dinala sila ng isang waiter sa isang pavilion. Napapalibutan ang pavilion ng Lotus Pond na may malinaw na tubig at makukulay na isda. Naghihintay na ang isang bata at kaakit-akit na babae. Agad siyang tumayo nang makita si Lilian. Ikaw dapat si Ms. Smith. Hello, ako si Elena Spark. Kamusta? Bati ni Lilian at nakipagkamay. Ngumiti si Elena. Ms. Smith, nabalitaan ko na ikaw ang pinakamagandang babae sa Ravenview City. Seeing you today, it's no exaggeration. That's just people talking. Ms. Spark, wag mong seryosohin. Tsaka, ikaw naman ang beauty mo. I'm no match for you, mahinhin na sagot ni Lilian. Ms. Smith, masyado lang mapagpakumbaba. Umupo tayo para mag-usap. Bigla namang napatingin si Elena kay Sebastian. At sino naman siya? Ako ang driver at bodyguard ni Ms. Smith. Nagpakilala si Sebastian. Gusto kong kausapin ng mag-isa si Ms. Smith. Pwede ka bang umalis sandali? Tanong ni Elena. Sebastian, humanap ka ng mapagpahingahan. Tatawagan kita kapag tapos na ako, sabi ni Lilian. Tumango si Sebastian bilang pagsang-ayon. Si Elena ay isang babae, at walang ibang estranghero na naruroon. Matatagpuan sila sa teritoryo ng Shadow Tiger, na mayroong isang tiyak na antas ng seguridad. Sa pag-iisip na ito, nakadama siya ng katiyakan na iwan doon si Lilian.
Nang wala na si Sebastian, nakita sa mukha ni Elena ang isang matagumpay na ngiti. Maya-maya pa ay may lumapit na waiter kay Sebastian. Mr. Wilder, hinihiling ni Mr. Miller ang presensya mo. Manguna ka na. Hindi tinanggihan ni Sebastian ang kahilingan. May itatanong pala siya kay Andrew. Dinala ng waiter si Sebastian sa isang marangyang pribadong silid, pagkatapos ay lumabas ng silid at isinara ang pinto sa likuran niya. Kanina pa naghihintay si Andrew dito. Pagkasara ng pinto ay dali-dali siyang lumuhad sa isang tuhod at yumuko. Pagbati, ang kataas-taasan. Bumangon ka. Nakaupo si Sebastian sa sofa. Hindi ako maglakas loob na bumangon, sapagkat ako ay nagkasala. Dati, ang aking anak at ako ay nagkasala sa iyong asawa, at ang aming mga kasalanan ay mabigat. Pakiusap, hinihiling ko ang iyong kaparusahan. Lumuhad si Andrew sa lupa at nanginginig. Bagamat siya ang hari ng underground ng Ravenview City, wala siya sa harap ni Sebastian. Naparusahan na ang anak mo, at pinutol mo na ang sarili mong kamay. Isipin na nating ayos na ang lahat, pero umaasa akong wala nang susunod, babala ni Sebastian. Wala nang susunod. Kahit pahiram mo pa ako ng lakas ng loob, hindi ako maglalakas loob, pagmamadali ni Andrew. Nga pala, anong kwento ng partner na pinakilala mo sa asawa ko? Maasahan ba siya? Tanong ni Sebastian. Nag-uulat sa Supreme One, ang pangalan niya ay Elena Spark, ang anak ng isang malihim at maimpluwensyang pamilya. Malakas siya. Pwede mo siyang pagkatiwalaan, sagot ni Andrew sabay buhos ng isang tasa ng tsaa para kay Sebastian. Kinuha ni Sebastian ang tasa ng tsaa, at bumalat sa pandaman niya ang sariwang bango nito. Ninamnam niya ang makinis ngunit bahagyang mapait na lasa ng tsaa, na makapagpapakalma sa isipan ng isang tao. Masarap ang tsaa, pero sayang naman. Umiling si Sebastian. Sayang. Anong ibig mong sabihin? Naguguluhang tanong ni Andrew. Ang tsaa mismo ay mainam, ngunit may kakaibang idinagdag dito, nakakasira ng lasa, sabi ni Sebastian na may panghihinayang. Biglang pinagpawisan si Andrew. Pinilit niyang pakalmayan ang sarili at sinabing, espesyal na inihanda ang tsaang ito para sa iyo. Paanong naging kakaiba ito? Dahil sabi mo malinis ito, ubusin mo ang natitirang tsaa sa tekor, panunuya ni Sebastian. Sa takot, tumalikod si Andrew para tumakbo papunta sa pinto. Lumitaw ang mga pilak na karayom sa kamay ni Sebastian, na pinasadahan niya ng nakakagulat na bilis.
Bumagsak si Andrew sa lupa na may kahabag-habag na sigaw. Gusto niyang bumangon ngunit nalaman niyang wala siyang lakas. Supreme One, pakiusap, huwag niyo kong patayin. Alam kong mali ako. Hayaan niyo kong mabuhay. Nagmamadaling nagmakaawa si Andrew. Sa sobrang takot niya ay namuti ang mukha niya. Nilason niya ang tsaa. Ito ay walang kulay at walang lasa, kaya hindi niya inaasahan na madetect ito ni Sebastian. Lumapit si Sebastian at tinapakan ang mukha ni Andrew habang dinidiin ito sa sahig. Isang napakasakit na sigaw ang pinakawalan ni Andrew. Ang tunog ng kanyang mga sigaw ay nakakakilabot. Masiglang ngumiti si Sebastian. Sino ang nag-utos nito sa'yo? Pag-isipan mong mabuti bago sumagot. Isang pagkakataon lang ang makukuha mo. Biglang kumalma si Andrew. Supreme One, papayuhan ka naming umatras. Nasa kamay namin ang asawa mo. Kung patuloy mo akong papahirapan, ganoon din ang gagawin namin sa asawa mo.
Banata 60. Nabigla si Sebastian. Nagmadali siya papunta sa pavilion. Gayunpaman, walang laman ang pavilion. Pagkatapos, sumugod siya sa lobby, ngunit tahimik ang lobby at walang tao. Wala man lang waiter. Maya-maya lang ay lumapit sa kanya si Andrew na may mapanuksong mukha. Supreme One, sumama ka sa akin kung gusto mong makita ang asawa mo. Dinala ni Andrew si Sebastian sa isang palasyo sa ilalim ng lupa kung saan nakatayo ang daan-daang malalakas na lalaki. Lahat sila ay mukhang mabisyo. Sa gitna ng palasyo ay isang upuan, at si Lilian ay nakatali sa upuan. Siya ay walang malay, malamang na nakadroga. Sa tabi ni Lilian ay isang babaeng may ngiti sa labi. Si Elena iyon. Habang naghahanda si Sebastian na sumugod, hinawakan ni Elena ang leeg ni Lilian. Tumigil ka. Isang hakbang pa at mamamatay siya. Andrew, ang kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mang traidorin ako. Namumula sa galit si Sebastian. Tanggap niya na siya ay pabaya. Hindi niya akalain na ganoon kalakas ang loob ni Andrew. Habang nagngitngit ang ngipin niya, sinabi ni Andrew, manahimik ka. Kinapan mo ang anak ko, at ang putang iyon, si Lilian, ang dahilan ng pagkaputol ng kamay ko. Paanong hindi ako maghihiganti? Nagpapakamatay ka. Kung may utak ka at papakawalan mo siya, baka buhayin pa kita. Mabilis na gumawa ng plano si Sebastian para maayos ang sitwasyon. Thirst. Hindi ako natatakot, sabi ni Andrew na may paghamak. Pagkatapos, tumakbo siya papunta kay Elena na pawang nangungutya. MS Spark, pabagsakin natin siya. Nagtaas ng kamay si Elena para pigilan siya. Pagkatapos, tumingin siya kay Sebastian at sinabing, ipapakilala ko ang sarili ko.
Ako ang young lady ng Novastar Organization, si Elena Spark. Ano? Ikaw ang Queen Bee. Nabigla si Sebastian. Ang mundong ito ay sagana sa mga talento sa maraming larangan. Siya ay kinilala bilang isang henyo sa landas ng cultivation, at si Elena ay kabilang din sa gayong mga likas na tao. Si Elena, bilang anak ng Novastar Organization, ay nagtataglay ng pambihirang talento at kabilang sa mga nangungunang pambato ng kanyang henerasyon. Nasa ilalim ng kanyang matamis na anyo ang kanyang walang awa na puso at pagiging tuso, kaya tinawag siyang It Queen Bee. Siya ay isang babae na kayang magpasakit ng ulo ng sinuman. Humajejek si Elena. Hindi ko akalain na kilala rin pala ako ng isang kasing sikat ng Supreme One. Ikinararangal ko ito. Queen Bee, banggitin mo ang kondisyon mo. Anong kailangan mo para pakawalan mo siya? Mahinahong tanong ni Sebastian. Gusto ko sa matatalinong tao. Bigay mo sa akin ang amulet, sabi ni Elena nang may seryosong tono. Nagkakamali ka. Hinanap ko ang amulet pero wala akong nakitang anumang impormasyon, tugon ni Sebastian. Tusong ngumiti si Elena. Supreme One, hindi ka nagsasabi ng totoo. Ayon sa impormasyon ko, isa pang amulet ang nasa kamay ng Vice President ng Dragonheart, si Finn, na pinatay mo kamakailan. Kaya, dapat nasa iyo ang amulet. Pinapayuhan kitang ibigay mo to sa akin. Kung hindi, hindi magpapakabait ang mga tao sa likod ko. Sila lang. Napangisi si Sebastian. Sa kabila ng pagiging mandirigma ng mga lalaking ito, sa paningin niya, hindi sila gaanong mahalaga. Hindi 100, kahit 300 hanggang 500 sa kanila, ang makakapantay sa kanya. Hinaplos ni Elena ang pisngi ni Lilian. Mukhang nagkamali ka ng iniisip. Hindi naririto ang mga lalaking ito para harapin ka kundi para pagsilbihan si MS. Smith. Lahat sila ay malalakas at malusog. Ilang araw na lang, gusto mo bang panoorin kung gaano sila tatagal? Ang malalakas na lalaki ay lahat ay may kumikinang na mga mata na parang isang grupo ng mga gutom na lobo pagkatapos marinig ito. Walang hiya ka talaga. Parehong gulat at galit si Sebastian. Ang laki ng ngiti ni Elena. Paanong naging walang hiya ang maghanda ng mga tagapagsilbi para sa kanya? Dapat pasalamatan niya ako.